So, what's up mga ka-over, ka-over, ka-over? Nandito ako ngayon sa masusukal na kadamuhan ng kanipaan sa aming lugar. Maoy giingon sa pananglitan sa mga karaang tao, kung apadad ang tagsud-an, akuhaan. Kung apadad ang tag-istorya, apun-an. Dili ka na maayo mga ka-over. Kinahanglan og padad-an ta og sud-an, dili nato kuhaan. Pero kung istorya, apuno-punuan, maoy magda og kagubot ug magkaguliyang ang ating katilingban. Alam niyo mga ka-over, kapag ang isang taong may kasalanan, hindi siya magpapatalo kung ano man ang kanyang kahinatnan. Kaya naman siguro ang gagawin natin, tayong mga tao dapat may malawak tayong konsensya sa ating isa't isa. Kapag magkakaroon na tayo ng problema, mahirap ang problema natat- natatantanan sa iba. Mahirap natin itong mairesolba. Kaya ang gawin natin ngayon, hindi tayo magbibintang sa ibang tao. Dapat natin igalang natin ang tao para naman tayo ay hindi tayo magkagulo.
<clears throat> Noong nakaraang mga araw, may narinig akong nagkakagulo daw ang disco ng Delmar. Pero hindi ko alam dahil hindi ako nag nanisko noong gabing iyon. Mayroon daw nagsusuntukan sa harapan ng diskuhan. Mayroon daw nag-aaway na tatlong magkapangkat. Bakit nangyari yun, mga ka-over? Siguro ang bawat isa, isa ay wala silang konsensya. Wala silang pasensya sa kanilang kapwa-tao. Aba, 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 pan-, pangit yung ganyan. Dapat kapag mayroon kang kaibigan, huwag niyo silang bibigyan ng problema. Dahil hindi mo ba alam kung ano ang kaharap mo. Sila ay maraming pira at ikaw ay wala kang pira. Kapag ikaw ay sunod-sunod, sunod-sunuran ka niya, pwede kang mabibiktima.